I love you deck sa Sib I love Sibuyao.
Dapat may salaan to. Kahit mga uno-uno sana. O 3/4 lahat.
Kakailangan yun ang magamot yung kuwan.
Yung tangke dito sa Purok 6. Ayan. Ito yung patay na daga din eh.
At tabas-tabasan at pagkapag ina.
Hello? Anybody here? Magabisita nga po kami ka viewers ng source ng tubig ng Purok 6. Papagawa may project tayo dito na worth 70,000.
Nagaplano po nga namin kung maganda stainless o
Ito. Kagawad Sito at saka ito si Jerry Boy Palmero. Ito kami sa may likuin ng Purok 6.
ay, walang isa pinagawa ni Sir Liberal.
Sila ng tiras pa oh. Ah, ka-viewers. Ito ito baliti. Pasukin natin ang source ng tubig ng sapa ng Purok 6. At yun nga, yung
Ay, natin ba ito?
puno natin ng magandang tubig para
Ayos pagka nagkakapatid.
Mga ilang nila kasya na sa
ma-supplyan yung I love Sibuyao nga.
may tim na kuwari na yun.
Ay, nga dito ay. May ikon dyan.
Maliit na wari nga yan.
Hindi do.
Nakakatihan to, Jerry.
Uno'y media.
Hindi do ha?
Kakatihan?
Makakatiya pati ito pagkatag ano?
Ate naman din oh. Ate naman din oh.
Hindi pagtag-araw.
Wala ka sa kadita. Wala may kailangan tayo sa rin ay.
Taas pala tayo no.
Taas oh. Sabi mo,
Ano yan? Lagpas pa hindi media ang kuha.
Sino?
klase ito.
Kaya nga unong ang media lang ang huswari. Uno daw.
Magubat pa rin po itong taas. Ano to, Timberland area to, Jerry? Ito pala pataas.
Ano gano'ng kalaki yan? Kalakas na.
Para may ginto.
Ang daan pala.
Hindi ka
<laughs> May jacket din sinusuot.
Sinabi ko siya,
Ang daming gawain ko din oh. Tain. Taan, tain. Pero ang lupa. Ay, parang gagawa sa IPMR, di mo sinabihan pa.
Nabiyak ko abis dami. Kaya panggawa ko. Kaya pa, sinilay ko lang ako sa
malapit na ako.
May tubig pa dyan sa akin eh.
Bukal rin, ang gagawin natin.
Ah. Ito, kung may ipon yan.
Singasing. Hindi ako natrabo ng balat oh. May saka. Layo pa lang ito. Ito.
Mas malayo yung kabila.
Wala sa mga yun. Ako naparaya anong lipa, may tulay dito.
Ha?
Ako nag-aayos kaya anong dami lipa rin eh. Napakatakbo ng dami.
Ang dadaan sa dito.
Ay, babaw na oh. Kabe ito kay Pare Bito na?
Wala na tayo na. Wow, parang.
Nakalusot. <laughs> Oh, parang ano rin kami. Anong lugar to?
Saan po?
Saan na rin?
Pupunta na ng pag-ulay?
Ay, punta sa Anahawan na rin?
Hindi na pag-uwi.
Ayun, oh. Pupunta Anahawan yan, ka-viewers. Lumampas kami. Hanap kami yung hose. Yan. Kami. At naligaw. Itong daming ko, ano. Pati ba yan dito ng balat? Kaya namang lipa. Bumalik lang. Ito. <laughs> Pag naayos yung tubig ng kilo-kilo, dito ako yung dito. Para kasayang para makasupply sa I Love Sibuyao nga. Tsaka sa kilo-kilo na hinahabol namin. Ayun, ang ganda ng gubatan. Puro mga kahoy ng ito, mga dapdap.
Mataas na tayo natin ka.
Bunliw. Mas Kuya Jerry.
Baba ko.
Mataas tayo natin?
Mataas na tayo natin. Ano yung huling kugunan na yun?
Nalampasan natin.
Nalampasan natin.
Nahi? Ano si Kwan? Hanggang dito eh. Puro kandini ano. Gawain tain. Nay, hantik pati.
Yes.
Pugad ng hantik.
Mataas na tayo natin. Laro nga yung pasap, laro yung pinakantangkan. Ha? Baka wala na hinahanap ko. Lalo pa sana nag-gusto na akin ay. Laro pa, nasa mataas pa.
Yan ang pagkasyal sa gubat. Hahanap ang hose. Pagka viewers, naliligo kayo sa gubat, magbaliktad kayo ng brief
Ang daming lubang din eh.
o damit. Kasi yun ay kailangan pa kayo na natatawag na nabubulong. Nabaliktad damit. Tips lang naman yung tips. Source niya, oh, talagang salang-sala oh, ng mga ugat. Ayan oh.
Sila pa tayo.
Galing siya, para siyang bukal. Ilalim siya ng sapa. Linis. Linis at makamineral na mineral. Ito yung ginawa. Natubig tayo pa, no?
Minsan palang ilalim. Kaila dito natin sa'yo.
Puno.
Ito oh.
Minatagas pa rin pala. Oh.
Natagas sa puno.
Dapat may salaan to.
Ay, malakas gawin ng kuha, kapo. Pag na ay malakas pag natagas.
Minatagas pa rin din eh.
Kalakas.
Sapa, malapit lang pala sa kalsada naman. Kita nagpakalayo-layo pala.
Oo, ay, kumang kita bag unay. Tinasundan ko ito ay nahanap ko ay. Palinarin sa.
Uno na.
Ayan, ang source ng tubig ng Purok 6, malapit lang sa kalsada. Lumampas lang kami dahil abot kami doon sa Dampanhawan. Ito ang dip ko natin para mas lagyan natin tangki para mapakinabangan ng hanggang kilo-kilo at saka sa I Love Sibuyao.
Ay, na.
Ano po? Lipa oh. Lipa. Sa ito aming oh, malakas naman eh. Tinatagas. Kapag ka ng hose.
Kahit mga uno-uno sana. O 3/4 lahat.
Kakailangan na magamot. Yun ang magamot yung kuwan.
Yung tagas.
Matagas.
Ganda na yun. Naisiksik nga niya eh.
Yun ang kailangan magamot kuwan. Ikalakas ng kuwan. Balong.
Lakas yun oh.
Wala ang balong. Pero hindi pa inagawa ito yan lakas ng tubig sa atin, di ba? Hindi na.
Salinang? Hindi naman ito kawalan?
Ay, hindi.
Salinang?
Nailalim ang tubig kaya pila. Doon sa baba, malakas doon.
Malakas yun din ay sa babang kalsada ay sa ano din.
Diba?
Dito yung sa ulungan ng Purok 6. Ito namin tangking pinagawa ni Kagawad Shirley kung marirepair pa. Estimate din namin yung mga alagay din na polyethylene hose na matibay. Yung original talaga. Yan. Ito yung hose. Ito. Purok 6 ka viewers, yung nung last week ay Purok 3 na may binisita namin. At dumating na nga yung order namin mga polyethylene hose na matitibay. HDR daw ang tawag dun. Yan. Wow! Wow! Trabaho kahit linggo.
Yung pakadulo dulo ng 3/4 na yan, yun napalitan natin ng uno.
Ay, hanggang dyan yung maliit na ay. May tangke na?
Sa dulo po ay.
May tangke na?
Adi pang nag-isang rolyo, abot na sa may tangkiyan. Sa rolyo sa uno.
Yung ay, kalsada na yan. Yan. Dito na kami sa taas. Ito.
Ay, kapo, malaki-laki na oh.
Ito ay salugim.
Talagyan.
Shout out kay Monchito Matre. Nandito yung salugim mo. Oh.
Palinahin.
Sino naghawan na rin?
Nagata na naman kami.
Oh, ba't yung mga nara dito? Natin yung mga kailangan materyales. Uy, may alambre. Aray. Viewers. Ano pa tayo? Ito yung na di media. Doon magpasangan tayo sa parang. Nako. Ulahan na pala to. Ayan oh. Camping site na naman ka viewers. I love Sibuyao area.
Hindi na madaan dyan.
Cherry boy.
Oh, parang kap viewers. Oh. Ito yung pinagawa ni Gawad Shirley na tangke. Sayang, ang ganda pa naman. Oh. Gusto namin i-rehab.
Ay, sana, ito sana ako. Pinapabukid sa akin ko, pag ako agaling ko.
Ah, taas ang tayo pala. Oh.
Yaman niyan ko.
Ito ay kugunan.
Ano, sira talaga?
Yan yung pati.
Wow, kugunan.
Ilalim. Kahit tayo mga pagitan.
Ayan, sagingan dito eh.
Yan mga pagitan.
Yung hollow blocks mo?
Baka wala sa harap.
Yung tangke dito sa Purok 6. Ayan. Ito yung patay na daga din eh.
At tabas-tabasan at pagkasan nga ina.
Hello? Anybody here? Oh, yan oh.
Mapapakinabangan. Ay, kasi magpagawa.
Tangke po ito, pwede ito gamitin sa China.
Kaysa magpagawa kayong bago iuwi kalaking to.
Sayang din.
Mapayag naman may arlo pa ay.
<coughs> Ito na lang i-improve natin.
Tapos
Isang rolyo. Isang rolyo.
pagawa tayo ng kuha ng okay, parehin oh. Ito ay kugunan.
Namatay daga. Daga.
Daga. Wow, kugunan. Sarap magyapusan dyan sa Kagunan.
Sayang po. Tubo pa rin ay yung sa I Love Sibuyao.
Tapos sabi,
300 ba yun?
Tapos ano yung sa kabila.
Woo! Plano-plano.
Parang sila ay maatilaan na. Pag sila ito may gitbal.
Shout out sa Carabao.
Magitbal.
Apatay.
Ka-viewers kay Tito Tomas na bahay. Nakatira pa din si Kwan, asawa ni may bahay pa din si Kwan.
Sorry. Balikat. Dito na natin napadaan niya eh.
Ano ginananti? Pero mapakinabangan ng hindi lang ilan nakikinabang. Pero ay, nabahay dito eh.
Tubo titulog. Sa tayo tubo.
Ito Jimmy.
Babawan na.
Oo. <laughs> Ano kaya? Pangit?
Sa presyo. Sira na yung pintuan niya.
Ay. May pa-repair yata rito ah. Yan po ang design. Bird and flower.
Libo.
CR, kailangan natin mapagawa ng tubig.
Si Presyo.
Pag tiyanggiwari.
Sa bayan? Hindi niya sa kabila.
Yan ay, matibig yan.
Matibay yan. Bagay isang tangki lang maliit talaga dyan.
I love Sibuyao.
Magagawa pa mga niya akong solar din eh. Yung kay Stay. Dalawang dulo.
I love you, Deck. Sa Cebu. I love Sibuyao.
Ka viewers, oh. Dito kami sa may I Love Sibuyao at pupunta namin sa Kap at Kamong Pisyo.
Hindi pa kami. Nababahaan.
Ang daming, daming santol, oh. <laughs> Lukban na makahat. Pisyo-pisyo kasi ang pag namin yung source ng tubig. Sinamit natin sa paggawa. At tingnan natin yung kanyang malupit na gulayan. Ito sa mga masipag na farmer ng Purok 6. Pisyo.
Ganda ng talong oh.
Viewers, oh, isang yapos natuog, laki. May kuweba sa ilalim, oh.
Alin ba, alin pero atas tingin natin.
Igay lang ng butas ng
Ano? Manihan ni Tura, oh. Ganda.
Ang gabi mo, sabi harap na.
Manihan ni Tura.
Nagbili ko ng butas na ito kay Nestor.
Nakadali pa kami ng upo. Ayan, oh.
Bakit? Ang tanda na tapos di ba, pwede natin ng lahi ay di pagpaltang muna.
Tantuwa po sa upo. At yun ka viewers, nasaksihan nyo yung aming pagbisita nga doon sa source ng tubig ng Purok 6. Pinunta natin ang personal para makita natin kung ano talaga yung apagawa at saka yung mga materyales na ating bibilhin. Kasama natin si Jerry Boy Palmero at saka si Kagawad Sito. Pinuntahan din namin si Pisyo para sila yung magtulong sa paggawa ng source ng tubig sa nasabing lugar sa Purok 6. Sa diretso sa I Love Sibuyao at para mas mapalakas pa hanggang doon sa Kilo-Kilo. Yun lang ka-viewers yung ating vlog muna ngayong araw. Salamat sa pag-anonood at sa pakishare naman para mas dumami pa ang ating followers. Gawin din nyo ito sa inyong mga barangay o kung ano mang ginagawa ng inyong kapitan nyo. I-suggest nyo para mas magawa niya rin yung mga kapakanan, kaginawahan ng kanyang constituents. Kaya ayan, shout out sa inyong lahat. Subscribe my channel, Kap Reden. Kap Reden, pindutin ang notification bell at share na rin para mas lalong masaya. Bye-bye! Love you!